Good day mga kanegosyo, nga pala si JEPOY, isang negosyante. Ang topic natin ngayon tungkol sa market or community ng mayaman. Bakit importante ito sa negosyo? At ang example ko sa inyo, puro may-ari ng Lexus na kotse. Pare-parehong kotse, pare-parehong brand, pare-parehong Lexus. Isang community yan. May community ng mahirap, may community ng mayaman. Eto, kung nagsisimula ka palang magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami kang matututunan. Kung nagninegosyo ka naman na, malamang isa to sa dahilan kung ba't nalulugi yung negosyo mo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong D J. Kung kailangan nyo palang D J sa club, sa bar, sa event, message lang kayo dito sa page or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang tulad ng sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Bakit importante ang community sa isang negosyo or market ng mayaman? At ano ang community? Ang community mga kanegosyo, ito yung pare-pareho kayong uniform, pare-pareho kayo ng school na pinag-aaralan. Ito yung pare-pareho kayo ng kotse, puro Lexus, pare-pare-, pare-pareho kayo ng motor, bicycle, pare-pareho kayo ng surfing board, pare-pareho kayong sabongero. May community na nagtitipid mga kanegosyo. Halimbawa sa school, may mga school na estudyante tulad ng De La Salle, Ateneo, U S T, community yan. Yung mga community na yan, yung market na yan, hindi nagtitipid yan. As long as malupit yung serbisyo mo, napapagsilbihan mo sila, nakapagbigay ka ng value, kahit mag-mark up ka ng malaki sa produkto or sa pagkain, bibili nila yan. O basta masarap at kilala ka nila. Pero may mga community rin tulad ng school na nagtitipid. Walang masama doon. Ito yung mga nag-aaral sa mga state university. Ito yung, hindi sila masama mga kanegosyo, pero nag-budgeted lang talaga yung pera nila. Huwag mong targetin yun mga kanegosyo. Ang targetin natin yung community na hindi nagtitipid or bagkos yung gumagastos na malaki. Bakit importante ito sa mag-, sa negosyo? Sa negosyo, kailangan natin yung markup mga kanegosyo para umusad yung negosyo natin at kailangan yon para sa cycle ng isang negosyo, para lalong humaba pa yung negosyo natin. Dahil kakailangan na, kakailanganin natin yung profit na yon, yung malaking profit na yon para sa pagpapalaki ng negosyo natin.
Hindi kailangan halimbawa community ng mga may-ari ng Lexus, hindi may, hindi kailangan na may Lexus ka rin. As long as napapagsilbihan mo sila, pag may gathering sila, nandun ka, nagbibigay ka ng value, nagbibigay ka ng libreng kape, nakikita ka nila, kilala ka nila, as long as belong ka sa community na yon, kahit wala kang sakyan, at napapagsilbihan mo sila, kahit magbenta ka ng produkto na kailangan nila, na sobrang mahal, bibili nila to. Una, kilala, kilala ka nila. Pangalawa, may pera sila at kailangan nila yon at malupit yung binebenta mo. Siyempre, focus in one pa rin. Kung nagsisilbi ka na sa community ng mayaman, huwag ka na magsilbi sa community ng nagbabudget or nagtitipid. Focus, focus in one pa rin. Yan ang importansya ng isang community, mga kanegosyo. Kaya kung nagsisimula ka palang magnegosyo, hanapin yung community or wara, wala, wara. Or wala ka pang produkto, unahin mo muna hanapin kung ano yung community or market mong pagsisilbihan. Community, mga kanegosyo, hindi yung mga put, nasa foot traffic, yung naglalakad lang. Yung tipong bumili, bumili ngayon, hindi na bibili bukas. Community, mga kanegosyo, ito yung pare-pareho sila ng sasakyan, pare-pareho sila mahilig sa bike, pare-pareho sila mahilig sa motor, pare-pareho sila mahilig sa manok, sabongero sila, pare-pareho sila mahilig sa, pare-pareho silang uniform, pare-pareho silang school, pare-pareho silang call center, pare-pareho sila ng company. Community yon. Hindi yung nasa foot traffic lang, mga kanegosyo, dun makapag-mark up ka na malaki. Pangalawa, kailangan na natin mag-focus in one. Scale up yung negosyo natin sa level two business model. Apply ng isa lang sa mga to: franchising, distribution, manpower, software, licensing, platform. Ba't kailangan i-scale up yung negosyo natin? Dahil ang negosyong hindi lumalaki, mamamatay po yan. Panghuli, kailangan na natin gumawa ng original content dahil kasama na sa trabaho natin to bilang negosyante. At kung umabot ka sa dulo na video na to, subscribe ka naman sa akin, heart mo na rin to, lagay mo sa baba. Com- communi- uh, comment mo lang, Lexus. Bilang negosyante, kung dumadanas tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong struggle or kahit anong religion natin. Peace.